Pa, susunurin mo lang. Kasi pag may edad na, ito mo, ako thirty-eight lang huling anak ko, bawal na ako mabuntis. Kaya ang ginawa ng doktor, diniretso ako pag C S, diretso ligo. Grabe ang, grabe high blood ko eh.
C S ka na sa huli.
Oo. Dapat sa panganay pa lang C S na talaga. Kasi sa tuwing mga anak ko, high blood ako, eclampsia kasi ako.
Buti nakakaya mo.
Oo, ba? Talagang wala na, blackout na ako. Buti nga kamo, nagising pa ako.
Grabe ka mo.
Mm-hmm. fifty fifty talaga. Pag may eclampsia, delikado.
Yung pag high blood.
Mm-hmm. Roll mo lang, laki na oh. Layo ng agwat lang dalawa, no?
Gusto niya yung ano, pancake tsaka
Roll? Ilang, ilang ham and cheese? Lalaki din ba yan, madam? Oh, di puro lalaki anak mo?
Mm.
<laughs> Baliktad tayo. Sa akin ang puro babae. Ilang roll nito? Dalawa? Ilang hotcake? Pogi din, no?
Dalawa.
Yes! Ah. Yan yata yung kahawig mo, madam.
Ito ba?
Oo. Ito sa taas. Hindi, hati ito eh.
Kamukha ko daw si Bibi na.
Hawig. Hello.
Hindi, hindi ako kalbo.
Ilang hotcake?
Dalawa daw. Hindi.
Buti ka pa, puro junior. Hindi mo matay apelyido ng asawa mo, buhay na buhay. Magdadami yung ano, apelyido niya, dadami.
Dadami yung apelyido.
Puro lalaki.
Siya ba mga babae? Ilan ba ang ano?
Apat yan, puro babae.
Puro lang kakahabol.
Hindi talaga ako binayayaan ng lalaki.
Kakahabol. <laughs>
Layo ng agwat na madam eh. Kung alam ko nga lang na pagdating ng thirty-eight, bawal na ako manganak. Dinuremi pa sulati ko na lang yan.
Ano nang mga agwat nila?
Malayo. Ang panganay ko, twenty-four, twenty-one, twelve, saka nine.
Oh,
Malayo-layo din. Walong taon.
Nak, gusto mo ano ba? Champurado?
Champorado. May bihon, may kanton. Palabok. Hi! Nakatingin sa akin.
Ang lusog ng baby. Bote ba yan? Ang lusog. Hi! Ano? Ano? Akin ka na lang. Wala akong boy eh. Ha?
Baka mausog mo.
Saan sa Prado?
Sa Prado. Oo, yung sa kamay niya, nakalmot mo.
Ano pa?
Yun lang.
Ay, baby, huwag kang tumitig sa akin. Tumititig siya sa akin, madam.
Baka mausog mo yan.
Madam, balik mo sa akin pag nag-iiyak yan, ha?
Pabili kutsinta.
Lawayan mo na lang.
Ibalik mo. <laughs> Natitig siya sa akin.
Pabili ng
Lawayan mo na lang, te. <laughs>
Naaalala ko yung baby nung ano na nag-iiyak na mutla. Nilawayan ko, medyo gumanda, nawala.
Malayo pa naman. Masyadong lahat dyan.
twenty, twenty, forty, thirty, seventy. Baby, tumititig ka sa akin. Oh, tumititig talaga siya sa akin. Tumititig. Aswang ako, be. Aswang.
Ano to?
Aswang ako, aswang. Tumititig na titig sa akin. <laughs>
Pangit ka daw kasi.
Tingin na tingin sa akin yung baby. Baka mausok.
Pangit ka daw kasi.
Asa yan, ay?
Yang kutsinta talagang magkano yung kutsinta?
Ilan po? Five.
Tatlo lang tsaka dalawang beef.
Uy, naapat. <laughs>
Dami na naman niyang tinda 'no, 'no? Ang dami niluluto mo magdamag.
Hindi, asawa niya nagluluto. Nandiyan asawa niya.
Ay, ah.
Hindi na siya nagpagod. Pag wala asawa niya, ang luto niya tatlo lang. Asawa niya nandiyan kanina, naghatid ng hatid, nagluluto, tapos nahatid. Hindi na siya na, na, delikado yan.
Kaya nga na-stroke na siya, mas mabilis naman yung susunod niya.
No, oo.
Sabi ko nga, pinagsabihan ko nga, eh, hindi naman na hindi naman gusto naman ng Diyos na tayo kumikita pero kailangan alagaan din natin ang katawan natin.
Delikado yan. Katawan.
Mm.
Kasi napapa kasi ko sa dami ng niluluto mo tiyak ala una pa lang gising ka na niyan kasi alas-singko nandiyan na kayo, eh.
Ito lang, ha? Meron ba ilan?
Ito nga. Magkano ito?
Sampo. Isa.
Ano te? Parang lumpia.
Hindi, asawa niya nagluto.
Magkano ito, te?
Alin ba? Sampo. Alin dyan? Turon sa saging? Yung Shanghai? fifteen pag isa, dalawa twenty-five. Ano pa be?
Yun lang.
Oh, sampo. Kanton. Be, ah. Ikaw be, ano sa'yo?
Ano nga, te? Magkano yung pa uh, pansit mo, te?
Sampo be?
Isang ate. Saka isang turon.
Okay.
Putang ina paldo.
Anong turon be? Saging malagkit?
Saging te.
Matigas ang ulo.
Pwede may ano yan. May biik yan.
Hmm?
May biik.
May?
May biik yan.
Sino?
Ha? Ano naman yan? Ano ko buntis yan?
Sino sabi ko si ano, sabi ko hindi, may utang din pala si kay Jen ko rin
Yan, yan.
B L C C. Kala ko makalimutan na, lulutuin ko na sana sa bahay eh.
Naku, marami to kaya hindi ko ito makakalimutan. Mga ano oras ka?
Ah, ah, tanghali.
Ha?
Tanghali.
Sino magkaya sa kanya?
Yung nagtitinda ng fishball, yung oh, yung sa hapon.
Nandyan?
Hindi yun yung kanina, yung sa hapon. Yung kulot ang buhok na medyo bata pa, kasi iba yung sa bayan.
Saan sila nagkaya?
Diyan sa bahay nila.
Bakit wala yung nanay niya?
Kakarating lang yan, may dalang ano sa sa galing nag-uam
Ah, galing na. Ah, sila lang yung dalawa dyan.
Siya lang dyan saka yung pamangkin niya. Punta ng punta. Ah, kwentuhan ko sa akin, yung ano daw, ginano siya, iyak daw siya, sakit daw.
Ah, nakadami pala.
Kasi inaraw-araw daw siya punta ng siyempre, lalaki, galit. Sabi niya, huwag naman lagi-lagi, ang sakit kaya. Ano ba? Ibuga ng buga. Siyempre, pag first time, may mabilis. Yung sa akin din, mabilis. Isang araw lang, buntis ako.
Kaya nga kami umiiyak dahil
Kaya ang babae, pag first time, buntis talaga. Kaya karamihan na nire-rape, isang beses lang, bumubuntis. First time.
Buti walang may tunog Walang susugal sa ano yung mga taga-hulo.
Hmm? Hmm. Close sila.
Ah.
Magkano kuya?
sixty-five.
Ah, kay mami ko.
Ano sa'yo, baby boy?
Hindi. Sa aga, pagod na ako.
Magkano champurado bibilhin?
Sa'yo po?
Sopas champurado.
Ilan? Yun, sakto.
Magkano po isa?
Sopas muna ako na pahingi akong
Sakto, dalawa na lang talaga. Inabot mo pa talaga.
Bukod sa
fifty dalawa, madam.
ilan bibili?
Ka- kalamansi ka, madam? Madam, kalamansi ka?
Dalawa naman.
Dalawa na lang talaga, oh. Wala na. Kanto nang meron.
Ano pa kasama liit?
Madam, ah. Last na yan. Wala, madami yan.
Wala akong champurado.
Biko, partner.
Ay, ano ngayon? sixteen ang kuryente natin.
Ha?
sixteen ngayon ang kuryente natin.
Ay, may alam ko yan.
Sinabihan lang kita.
Ay, alam ko nga yan. Huwag mo na akong ng ano.
Ah, hindi sabihin.
Iniisip ko yan, kagahapon pa, kagabi pa. Kaya lang wala akong magagawa.
Sabihin lang kita, nakakalimutan mo.
Alam ko yan. Huwag mo akong stressin.
May, ba't may stress sinasabi ko?
Seventy kanila na kay